Matapos patayin ni Jinshan ang Minotaur ay ibinalik niya ang kanyang espada sa kanyang lalagyan at kanyang sinabi na sa lakas raw niya ngayon ay maging ang lahat ng hukbo ng Tang ay wala nang laban sa kanya. Maging ang ibang mga sundalo ay isa-isa nilang pinagpapatay ang mga lobo na umatake sa kanilang kuta. Ang ibang mga lobo na naiwan ang kanilang nakita na patay na ang iba nilang mga kasama ay nagdadalawang isip sila na kanilang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga tao, kaya ang tangi na lang nilang ginawa ay tumakbo ng mabilis para makatakas. Habang mabilis na tumakbo ang mga lobo ay ang grupo naman ni Jinshan ay seryoso lang nilang tiningnan ang tatlong lobo na tumakbo pabalik sa kagubatan. Kaya inutusan ni Jinshan si Buro na habulin nila ang mga lobo at ubusin, kanila din palawakin ang lugar ng paghanap at alamin kung ano pa ang kakaibang nilalang sa paligid. Sa gitna naman ng kagubatan ay maririnig dito ang isang boses na parabang hingal na hingal ng dahil sa walang tigil na pagtakbo. Ang boses pala na maririnig sa kagubatan ay itong babae at lalaki na mabilis na tumakbo, na parabang mayroong nilalang ang humahabol sa kanila. At inutusan ng lalaki ang kanyang kasama na babae na nagngangalang Sarah na pumunta na siya doon sa kanilang village at siya na ang bahala dito. Sa inutos ng lalaki ay nag-alala lang si Sarah na kanyang binanggit ang pangalan ng lalaki na si Mister Veron. Kahit natatakot si Mister Veron ay pinipilit pa rin niya ang kanyang sarili na harapin ang halimaw na humahabol sa kanila para makatakas lang si Sarah. Si Sarah na pinapanood si Veron na kanyang hinarap ang halimaw ay hindi niya mapigilan na tumulo ang kanyang mga luha. Nang naramdaman nila na sobrang lapit na sa kanila ang halimaw ay makikita itong si Mister Veron na nanginginig ang kanyang buong katawan, habang si Sarah sa kanyang likod ay natulala na halos hindi na makagalaw. Habang hinihintay ni Mister Veron ang halimaw ay mahahalata sa buong paligid na umaapaw ang hindi maipaliwanag na presensya. Kasabay nito ay biglang lumitaw sa kanilang harapan ang isang dambuhalang ogre na kahit ang isang malaking puno ay madali lang niyang pinutol gamit lang ang kanyang isang kamay. Sabay umatungal ng sobrang lakas ang ogre na halos maririnig sa buong gubat, si Mister Veron ay agad niyang pinakawalan ang kanyang pana papunta sa katawan ng ogre na kanya itong hinamon na sila raw dalawa ang maglaban. Ngunit sa kasamaan na palad ay parang papel lang ang palaso ni Mister Veron nang ito ay tumama sa katawan ng ogre, kaya napamura na lang itong si Mister Veron sa kanyang sarili na hindi na niya alam kung ano pa ang dapat niyang gawin. Kaya nanginginig siyang lumingon kay Sarah na nakikiusap na tumakbo na ito dito para tumakas. Si Sarah na nagdadalawang isip na iwanan si Mister Veron ay hindi niya mapigilan na umiyak. Dahil dito ay umiiyak na lang itong si Sarah na tumakbo para makatakas sa banta ng ogre, pero sa kasamaan na palad habang tumakbo si Sarah ay hindi niya napansin na mayroon palang maliit na bato sa kanyang harapan at ito ay nagdulot upang siya ay matisod, dahilan para siya ay bumagsak sa lupa.
Ang ogre ng kanyang narinig ang tunog ng pagbagsak ni Sarah sa lupa ay natuon ang kanyang pansin sa dalaga. Kaya agad itong dahan-dahan na lumapit sa kanilang kinaroroonan, si Mister Veron ay lumabas na lang ang pawis sa kanyang mukha ng kanyang nakita na papalapit na sa kanila ang ogre. Pero sa hindi inaasahan ni Mister Veron dahil imbis sa kanya umatake ang ogre ay dumiretso ito kay Sarah kahit walang tigil niyang inatake ang ogre. Sabay dahan-dahan na nilapit ng ogre ang kanyang kamay kay Sarah para kanya itong kainin, ngunit sa kabutihan na palad ay mayroong isang nilalang ang mabilis na tumakbo para iligtas ang dalaga sa banta ng ogre. Ang tao pala na nagligtas kay Sarah ay walang iba kung hindi itong si Buro na itinalaga ni Jinshan na hanapin ang lahat ng mga lobo na nakakalat sa kagubatan. Itong si Sarah ay patuloy pa rin niyang ipinikit ang kanyang mga mata at nagtataka kung sino raw ba ang kumuha sa kanya. Bakit pakiramdam niya mas malaki pa ito kumpara sa isang baka? Sabay dahan-dahan na iminulat ni Sarah ang kanyang mga mata para kanyang tingnan kung anong nilalang ang kumuha sa kanya. Pero laking gulat niya nang kanyang nakita ang pagmumukha ni Buro, dahil parang pamilyar ito sa kanya, kaya lumabas na lang ang pawis sa mukha ng dalaga na hindi maalis ang kanyang tingin kay Buro. Nakangiti pang tumugon si Buro kay Sarah na kanina raw ay nasa panganib ang munting dalaga, sabay nagpapakyut si Buro kay Sarah dahil pakiramdam niya na siya ang prinsipe na tagapagligtas ng isang magandang prinsesa, kaya natanong na lang ni Sarah kay Buro na kung isa raw ba siyang dwarf. Nang narinig ni Buro ang salitang dwarf ay natanong niya kay Sarah kung ano raw ba ang ibig sabihin ng dwarf, pero biglang napasigaw ng malakas si Sarah dahil mayroon siyang nakita sa kanilang itaas. Kahit itinuro na ni Sarah ang ogre sa kanilang likod ay patuloy pa rin si Buro sa pagpapakyut kay Sarah. Kasabay nito ay hinampas na nga ng ogre ang lupa kung saan ang kinaroroonan ni Buro at Sarah, nang dahil sa lakas ng paghampas ng ogre ay nawasak ang buong paligid. Hindi lang doon dahil maging ang malaking parte sa kagubatan ay nayanig ng dahil sa isang hampas ng ogre. Pero makikita lang si Buro at Sarah na mabilis lang nila na naiwasan ang atake ng ogre. Si Sarah ay hindi maalis ang kanyang tingin kay Buro dahil walang kahirap-hirap na kanyang naiwasan ang atake ng ogre. Makikita sa mga mata ni Sarah na puro pagmumukha na lang ni Buro ang kanyang nakita, sabay mabilis na nga na tumalikod si Buro para kanya nang asikasuhin ang ogre na nanggugulo sa kanyang pagdiskarte sa dalaga. Nang papasugod na si Buro sa ogre ay itong si Sarah sa kanyang likod ay hindi pa rin makagalaw na hindi maalis ang kanyang tingin sa nagligtas sa kanyang buhay. Pero sa isang kisap lang ng mga mata ay mabilis na hinati ni Buro ang katawan ng malaking ogre. Si Mister Veron at si Sarah nang kanilang nakita ang ginawa ni Buro sa ogre ay napanganga na lang sila na hindi makapaniwala. Makikita itong ogre na tila ba parang pangsahog ang buong katawan sa isa lang na atake ni Buro, kaya nasabi na lang nitong si Mister Veron na ang isang matigas raw na ogre ay pinatay lang ng isang atake nitong tao na biglaan na lumitaw, paano raw ba ito posible? Habang itong si Buro nang matagumpay niyang napatay ang ogre ay nagpapakita ng maangas na tindig, na para bang siya ang bida nitong manhwa.
Nang tuluyan nang nawala ang banta ng ogre ay muli na namang natuon ng pansin ni Buro kay Sarah, at kasabay nito ay kanyang hinawakan ang kanyang buhok na kanyang tinanong si Sarah na kung ayos lang raw ba ang kanyang ginawa. Pero makikita lang itong dalawa na masyado pa rin natulala sa pinakitang lakas ni Buro, sabay dali-dali silang lumuhad sa harapan ni Buro na nagpapasalamat. Si Buro na nakikinig sa kanila ay nagulat siya na kanyang natanong sa kanila kung bakit alam nila ang kanyang pangalan. Sa hindi pala nakakaalam, ang salitang Buro sa mundo na ito ay ang salita ng pasasalamat kaya inaakala ni Buro na kilala siya nitong dalawa. Makalipas ang ilang mga oras ay dito nagkagulo ang lahat ng mga sundalo sa kuta na pinapanood ang kakaibang tao na kanilang bisita. Ang mga sundalo na pinapanood si Sarah at Mister Veron ay masyadong namangha dahil sa buong buhay nila ay ngayon pa sila nakakita ng ganitong tao. Ngunit masyado lang nanginginig ang buong katawan ni Sarah kaya pinapahinahon siya ni Mister Veron huwag na raw siyang mag-alala dahil kahit anong mangyari ay ililigtas niya siya kapag sila ay tumakas dito. Tugon naman ni Sarah sa kanyang Uncle Veron na hindi na raw niya kinakailangan na gawin yon. Dagdag pa niya habang nanginginig ang kanyang kamay na siya na lang raw ang tumakas dito dahil marami pa raw siyang mga sugat at magiging pabigat lang siya kapag sumama pa siya na tumakas. Bigyan na lang niya ng babala ang kanilang nayon na mayroong kuta dito ng mga sundalo. Sa sinabi ni Sarah ay nagalit sa kanya si Mister Veron, ano raw ba ang kanyang pinagsasabi, hindi raw niya magagawa na iwanan lang siya dito at tumakbo para lang tumakas. Pero makikita lang itong si Buro na kanyang tinitingnan ng dalawa na nag-uusap, maging ang mga sundalo sa labas ay kanilang pinapanood ang kagandahan ni Sarah. Itong si Buro ay nakaramdam ng inis dahil hindi raw talaga niya naiintindihan ang kanilang usapan, samantalang pinahinahon naman ni Mister Veron si Sarah na kanyang ipinaliwanag na kapag ang isang tao raw ay nakagat ng orc at nananatili pang malinaw ang kanyang isipan ay malaki ang tsansa na siya ay mabubuhay. Pero itong mga sundalo sa labas na pinapanood si Sarah at Mister Veron ay masyadong namangha dahil ngayon pa raw sila nakakita ng isang tao na mayroong gintong buhok, at ang kutis ng babae ay masyadong makinis at masyadong maputi. Posible raw ba na ang lahat ng taga dito ay ganito ang hitsura? Pero narinig nila na hindi naman ganito ang hitsura ng mga taga-kanluran. Nagtanong naman si Sarah kay Mister Veron na kung posible raw ba na ang mga sundalo na nandito ay ang tagapagbigay ng parusa. Ayon naman ni Mister Veron na hindi raw siya naniniwala na sila ay ang mga sundalo galing sa kaharian, dahil wala namang sundalo ang kaharian na mayroong itim na buhok. Si Buro na pinapanood ang dalawa ay kanyang iniisip na kung ano ang kanyang dapat na gawin, dahil kahit anong gawin niya ay wala talaga siyang naiintindihan sa pinag-usapan ng dalawa. Nang napansin ni Buro na parang natatakot ang babae sa kanila dahil maraming mga mata ng sundalo ang nakatingin sa kanya, ay agad siyang lumingon sa mga sundalo at kanya silang sinigawan na kung ano raw ba ang kanilang tinitingnan dito, lumaya silang lahat. Sa pagpapalayas ni Buro sa mga sundalo ay dali-dali na nagsitakbuhan ang mga sundalo para makaalis at bumalik na sa kani-kanilang mga trabaho.
At napalingon si Buro sa kanyang likod dahil mayroong tumawag sa kanyang pansin. Ang tumawag pala sa kanyang pansin ay itong si Jinshan at si Wia. Sa pagdating ng dalawa ay ipinakita naman ni Buro sa kanila ang dalawang bisita na kanyang natagpuan doon sa kagubatan. Tanong pa ni Jinshan sa dalawa na kung naiintindihan raw ba nila sila. Wala naman tugon ang dalawa kay Jinshan dahil hindi din nila ito naintindihan. Pero maririnig lang si Buro na kanyang sinabi kay Jinshan na noong nagkita raw sila kanina ay tinawag nila ang kanyang pangalan. Sa ipinaliwanag ni Buro ay malalim ang iniisip ni Jinshan, sabay seryoso siyang lumingon sa kanilang likod, na kanyang tinitingnan ang mga sundalo na abala sa kani-kanilang mga gawain. At nasabi din niya sa kanyang sarili na hindi raw talaga niya alam kung nasaan na lugar sila ngayon, kinakailangan pa raw niyang alamin kung ano pa ang mga nandito bukod sa mga baboy at baka na kayang maglakad katulad nilang mga tao, dahil maaring putulin ng hindi kilalang panganib ang sinulid ng kanilang mga buhay, kinakailangan niyang makuha ang mga impormasyon galing nitong kanilang bisita. Sabay sinabihan ni Jinshan si Sarah at Mister Veron na kailangan raw niyang malaman ang kanilang ginagamit na wika, ngunit tumingin lang itong dalawa sa mga mata ni Jinshan dahil hindi nila naiintindihan ang kanyang mga sinabi. Dahil dito ay inutusan ni Jinshan si Wia na maghanap raw siya ng paraan para kanilang maintindihan kung ano ang wika nitong dalawa. Kaya napapaisip na lang itong si Wia kung ano ba ang dapat nilang gawin para kanilang malaman kung ano ang ginagamit na wika ng dalawa. Pero natuon ang kanilang pansin kay Buro dahil mayroon siyang naisip na paraan para makipag-usap sa dalawa. Nakangiti pang sinaad ni Buro sa kanila na ngayon alam na raw niya kung ano ang solusyon sa kanilang problema. Makalipas ang ilang sandali ay naglakad na nga papasok sa loob ng tent si Gyeryong dahil nakatanggap siya ng utos na dapat pumunta siya sa pangunahin nilang kampo. Ang mga sundalo ng kanilang nakita na papasok na si Gyeryong sa loob ng tent ay maririnig ang kanilang usapan na si Gyeryong daw ay isang genius pagdating sa lahat ng wika. At nang tuluyan nang nakapasok si Gyeryong sa loob ng tent ay agad siyang nagbigay ng galang sa mga mas mataas sa kanya ang katungkulan. Sa hindi pala nakakaalam itong si Gyeryong ay parang pinagkalooban ng kalangitan pagdating sa lahat ng wika sa buong mundo. Nang nalaman ni Jinshan ang talento ni Gyeryong ay tinanong niya si Buro na kung totoo raw ba na ang batang ito ay genius pagdating sa mga wika, mayabang lang naman na pinasangayunan ni Buro ang katanungan sa kanya ni Jinshan. Nalaman din nilang lahat na ang pamilya ni Gyeryong ay isang merchant na nakapunta na sa lahat ng lugar sa kanluran kaya sa bawat bansa na kanilang napupuntahan ay nakakakuha sila ng iba't ibang wika. Sabay tumayo na nga si Gyeryong at kanyang sinabi sa lahat na susubukan raw niyang makipag-usap sa dalawa at alamin kung anong wika ang kanilang ginagamit. Sa isip-isip naman ni Gyeryong na ito na raw ang kanyang pagkakataon na ipakita sa lahat kung ano talaga ang kanyang pakinabang. Ang kanila raw pamilya ay nakapaglakbay na sa buong mundo at nagawa na din niyang makipag-usap sa iba't ibang uri ng mga tao kaya natutunan niya ang iba't ibang wika ng mga banyaga.
Sa mundo raw na ito ay walang wika ang hindi niya nalalaman, kaya sisikapin niya na makipag-usap nitong babae. Sabay ngumiti si Gyeryong kay Sarah na handa ng makikipag-usap. Si Sarah nang kanyang nakita ang ikinilos ni Gyeryong ay masyado siyang nagulat, dahil nakita niya si Gyeryong na parang baliw kung kumilos. Kahit ipinakita na ni Gyeryong ang kanyang mga nalalaman na wika kay Sarah ay wala pa rin reaksyon si Sarah dahil hindi niya ito naiintindihan kung ano ba ang ibig sabihin ni Gyeryong. Sa walang tigil na pagtanghal ni Gyeryong sa harapan ni Sarah ay lumabas ang kanyang pawis na masyadong nadismaya na nagtataka bakit ni isa sa kanyang mga sinabi ay walang naintindihan itong babae. Kaya wala na lang ibang nagawa si Gyeryong kung hindi kanya itong binabati sa pinakasimple na paraan, ngunit makikita lang itong si Sarah na walang reaksyon kay Gyeryong na hindi alam kung ano ba ang ibig sabihin ni Gyeryong. Dahil dito ay nakaramdam ng takot si Gyeryong dahil nakita niya si Jinchen na masama na ang tingin sa kanya, kaya ipinaliwanag ni Gyeryong sa ating bida na sinubukan lang raw niya kanina kung alam ba ng babae ang ibig sabihin ng kanilang pagbati. Sabay inilapit ni Gyeryong ang kanyang mukha kay Sarah para suriin kung ano ba ang pakiramdam ng dalaga, ngunit nainis lang sa kanya si Sarah dahil sa kanyang pagkakaintindi ay parang binabastos siya ni Gyeryong. Si Buro ay hindi na nakatiis sa pinaggagawa ni Gyeryong kaya kanya itong sinigawan na kung ano raw ba ang ginagawa nito. Maging si Jinchan ay nagalit na sa hindi makatarungan na kilos ni Gyeryong, natulala na lang itong si Gyeryong na kanyang iniisip na kung ano pa ang kanyang mga nalalaman para maintindihan siya ng babae. Kaya muli na namang binanggit ni Gyeryong kay Sarah ang kanyang mga nalalaman na wika at kung ano ang kilos kapag binabanggit ang mga salita, maging sa mga walang kwentang paraan ng pagsalita ay kanya na din sinubukan pero wala pa rin epekto kay Sarah. Hindi na nga makatiis si Uro dahil kanya nang binigyan ng malakas na suntok si Gyeryong sa kanyang ulo. Nang napansin ni Buro at Jinshan ang biglaan na pagsali ni Uro sa usapan ay masyado silang nainis, kaya wala na lang ibang nagawa si Uro kung hindi humihingi ng paumanhin sa kanila, samantalang si Sarah ay masyadong nabigla sa biglaan na pagsuntok ni Uro kay Gyeryong. Kaya napabuntong hininga na lang itong si Jinshan na kanyang sinabi kay Gyeryong na kanya raw nakalimutan na wala pala siyang kwenta kapag nasa labas ng digmaan. Samantalang itong si Buro ay kanyang tiningnan si Uro na kanyang binugbog si Gyeryong nang dahil sa walang kwenta nitong ginagawa. Makikita itong si Gyeryong na lumabas na lang ang pawis sa kanyang mukha na hindi na makapagsalita dahil hindi pa rin siya binitawan ni Uro. Habang kinaladkad siya papalabas ni Uro ay nagmamakaawa naman itong si Gyeryong na sana bigyan pa siya ng isa pang pagkakataon para kausapin ang babae. Pero tumugon lang sa kanya si Uro na ngayon tuturuan daw niya siya ng leksyon dahil isa siyang sinungaling, naglakas pa siya ng loob na sabihin na alam niya ang lahat ng wika sa mundo. Kaya wala na lang ibang nagawa si Gyeryong kung hindi umiiyak dahil ngayon pa lang siya nakaranas ng ganitong kahihiyan pagdating sa mga wika.
At nang tuluyan na siyang nasa labas ay mas lalong sumisigaw si Gyeryong na nagmamakaawa na huwag siyang parusahan ng general. Balik naman sa loob ng tent, dito ay nagkaroon ng katahimikan ang lahat at kanilang iniisip na kung ano ang dapat nilang gawin para maintindihan ang babae at lalaki, habang itong si Sarah na nasa kanilang gitna ay nagtataka kung bakit tumahimik ang lahat. Sa gitna ng katahimikan ay nagbuluntaryo si Wuya kay Jinchen na kung maaari raw ba na kanyang subukan na makikipag-usap sa babae. Sa ilang sandali ay lumuhad na nga si Wuya sa harapan ni Sarah para kanya nang simulan ng pakikipag-usap, at sa kanyang pakikipag-usap ay ginamit niya ang hand sign na kanyang tinuro ang kanyang sarili na binanggit ang kanyang pangalan. Si Sarah na nakatingin at nakikinig kay Wuya ay bahagya niya itong naunawaan. Dito ay muli na naman na binanggit ni Yeon Wiha ang kanyang pangalan sa harapan ni Sarah. Nang paulit-ulit na narinig ni Sarah ang pangalan ni Yeon Wiha ay kanyang nalaman na ito pala ang kanyang pangalan, kaya nakaramdam ng tuwa si Sarah dahil bahagya na silang nagkaintindihan. Nakita din ni Sarah sa kilos ni Yeon Wiha na parang tinanong siya nito kung ano ang kanyang pangalan, kaya binanggit ni Sarah ang kanyang pangalan kay Yeon para kanilang maunawaan na Sarah ang kanyang pangalan. Nang naunawaan ng mga sundalo na Sarah pala ang pangalan ng magandang babae ay masyado silang namangha, masyado raw magandang pakinggan ang pangalan na Sarah. Ngunit nagulat ang mga sundalo dahil bigla na lang nagsalita sa kanila si Buro. Natatawa pang sinabi sa kanila ni Buro na kung hindi raw ba nila alam na noong nagkita sila kanina ay alam na ni Sarah ang kanyang pangalan at binanggit niya ito ng isang beses. Si Sarah nang kanyang narinig ang pangalan ni Buro ay masyado siyang nagtataka dahil ang salitang Buro sa kanila ay salitang pasasalamat. Dahil doon ay hindi mapigilan na matawa ni Yeon Wiha ng kanyang naunawaan na ang Buro sa wika nitong kanilang bisita ay pasasalamat, at inaakala ni Buro na talagang tinawag nila ang kanyang pangalan. At nagsalita na nga sa lahat si Jinshan na dito raw muna niya tatapusin ang kanilang pagpupulong, na pinasangayunan naman ng mga sundalo ang tugon ni Jinshan. Kasabay nito ay isa-isa na nga silang lahat na lumabas sa tent para kanila ng gampanan ang kani-kanilang mga trabaho. Sa loob naman ng tent ay naiwan si Sarah at si Mister Veron na masyado pa rin nagtataka sa biglaan na pag-alis ng mga sundalo. Kaya hindi na lang mapigilan ni Mister Veron na umiyak dahil sa kabutihan na palad walang ginawang masama sa kanila ang mga sundalo. Lumipat naman ang eksena sa isang kuta ng mga sundalo sa gitna ng kabundukan. Makikita dito ang mga sundalo na abala sa kani-kanilang mga gawain sa loob ng kanilang kampo. Sa loob naman ng tent ay nandito ang pinuno ng mga sundalo na kumakain ng kanyang hapunan habang sa kanyang gilid ay nakabantay sa kanya ang kanyang bantay na knight.
Ang lalaki pala na kumakain ng kanyang hapunan ay si Baron Alvin ng Heian Kingdom, habang ang kanyang bantay na knight ay si Knight Yuki, ang kilalang Lion Tiluman ng Heian Kingdom. At biglang mayroong pumasok na sundalo sa kanilang tent na mayroong mahalagang balita, sinaad pa nito na malapit na raw sakupin ng mga mersenaryo at mga bandido ang isang nayon ng mga magsasaka. Pinunasan lang naman ni Baron Alvin ang kanyang bibig at pag-alit niyang tinanong sa sundalo na kung ang mga peste raw ba na yon ay ang mga tumakas galing sa kanilang kaharian, at nanggagalaiti na lang ito sa sobrang inis dahil magbabayad raw ang mga peste ng ilang libong beses kapag kanya silang mahuli.